Okay, nabanggit mo na sa kanina, sir, yung no comment, ano?
Yun na nga, oh. Ikaw na, oo.
Yan ang pag-uusapan natin. Mainit ng usapin din yan sa social media eh. Tungkol sa no comment ni Vice President Sara Duterte tungkol dito sa mga nangyayari sa mga kababayan natin dyan sa, lalo na sa Ayungin Shoal, ano? Yung mga na fire cannon, mga ganyan. What do you think about VP Sara's ano ba, silence? So, yan, kaka no comment po niya sa issue na yan. Especially considering she is may run for president in 2028 and may there's still a possibility, malay mo, <laughs> manalo po siya.
Well, yung no comment.
Oh.
No comment na lang.
Ha?
Ah, no comment ka na rin.
<laughs> Hindi.
Tama.
Yung no comment kasi,
Oh, sige, oh. Oo.
parang nag-aano rin yan, no? Sinasalamin din ito kung ano talaga ang tindig mo sa isang posisyon. No?
Opo.
Hindi ibig sabihin na no comment ka ay wala ka ng posisyon. So malinaw na ayaw niyang pumosisyon pag ang usapin ay China. Dahil sa maraming mga isyong pambayan naman, ay naglalabas ng mga statement ang Vice President, no? Kahit nga doon sa usapin ng Ukraine, kay Quiboloy, at iba pang mga usapin, naglalabas naman, mga video statements pa nga.
Sa Palestine, oo.
Pero dito, ayaw niya magbigay ng statement. No? Siguro, din nakasalalay dito ang tindig ng kanyang ama noon na talagang pivotal China ang policy. No? So, but, you know, as an official, ay kung ayaw mo mang magsalita doon sa policy, no, foreign policy, ay pwede ka naman siguro magsalita doon sa naging dinanas ng ating mga kababayang mga Pilipino, no? Na meron nasaktan at kung ano pang nangyari sa kanila doon, no? Na ang talagang makita mo naman na ang talagang disadvantage yung maliit na barko na binobomba ng tubig ng dalawang malalaking barko. So, I think yung ganong tindig na ayaw mo magsalita, it only exposes, no, the clear position of the person kung saan yung kanyang bias pagdating sa usapin na yan.